Flip top ning mga pila edad nimo, Deng?
6.
6. Unya ikaw, pila edad nimo, te? 5. Ikaw, pila mo edad, Soy?
3.
Oh, 3. <laughs> Minus 1. Minus 1. O karon mag flip top ko na ning mga
Tawagan. Kita kani.
<laughs> Igarang ina. Yatis ka.
Pila ni? Pila ni?
Okay.
1.
<laughs>
Pila ni?
Ay,
1 lagi no. 5.
Sige na, sige na. Magsugod na sila flip top <laughs> sa samok-samok. Ge, kana by team. Sila team. Team na sila. Ah, ila ay sa kaila ila sa sila unsay mo ngalan? Unsay mo ngalan?
Dat dat.
Ikaw.
Bonsai.
Ikaw.
Diding.
Oh, sige.
Dong.
Juarez versus Saluma and Tagliyong. Grabe na bayho. Sige, unahon na to si Diding.
Bunding. Tol, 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 bumili ka nga tol, baka maputol.
Oh, kamo duha. Sige, kamo duha. Sa inyo.
Mama, mama mo tambok. Pagawas ninyo tanan, inyo balay gabok. Gabok.
Kamo. Ikaw, unsay mo?
Shirt mo yellow, sila mo yellow, tanan mo lawas yellow. Tan away og gigi, grabe kay yellow, baligya pa na nimo isa ka kilo.
Ang kamo, sige, sige, kamo, answer.
Imong ipon, gibaligya og tambam. Tambam.
Ah, ikaw, dali dat. Ay, sa kay wa pa ang isa katubag. Ikaw dat, dali dat.
Sikot man kadot.
Ikaw ba man mo ni ate, sige na. Agbay.
Na mga anak siya.
Oh, sige, dali na. Ikaw, answer mo, answer te. Sige.
Ding ding ding, ikaw kanding.
Agoy.
Day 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 baka day.
Ah, sunod, sige.
Day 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 baka kaday.
Sige. Sige, sige ra siya te, wa man na buot siya. Sige, ikaw rin te.
Di di ding mapagaday.
Sige.
Ding ding ding. Ding ding ding, kaon kag sang sagbot imong ngipon kanding.
Sige, ikaw. Adol ding, layo na ka ding. Sige.
Sama ni gani.
Sige. Sige. Loading. Awa na, bi, kay kalaban ka, bi.
Hoy, wifi sulod na.
Ay, lagi maglabot kay nagkuha na. Sige.
Sama ni. Kanina mo green shirt. Di di ba? Lawas mo. Lawas green.
Sige.
Tara sa Kumanta sa salamin.
Sting.
Kamukha mo si Mr. Bean.
Ah. Otro, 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 otro kay wa matarong otro ha, be.
Kanya mo green shirt mo green, tanan mo lawas green. Tanan mo lawas green. Tanan sa adto sa amin kay parehara mo ni Mr. Bean.
Ah, ikaw, ikaw, ikaw. Sige.
Kanina mo hak, shirt mo hak. Sa tanawa mo brain.
Away na ni. Hak, shirt mo hak. Tanawa mo gupit pa.
Pagbuyo, pagbuyo, pagbuyo ka nag-flip top si ate.
Ayo, ayo pag-away.
Ikaw ba? Gara.
Shirt mo, bro. Kanina mo, bro.
Ge.
Lawas, bro. Ikaw pala nung nawala nga anak ni Baba, bro.
Oh, grabe. Ikaw, ti, dali, ti. Ikaw, isa, ti. Sagdi na siya, kawa na buot. Ge, ikaw, ti. Boy, lagi mo, say. Ge, ikaw. Ge.
Papa mo siti. Mama mo. Mama mo tambok, papa mo tambok. Tanawa inyo balo, inyo balay. <laughs> Gabok.
Oh, ikaw, nama iya katubag yapon. Sagdi ragbalik.
Bit bit bit. Kamukha mo nagbit-bit og asin.
Ah.
Ah, gara-gara na.
Otro.
Bit. Eh, kamukha mo rabbit.
Ah, sige, ikaw, sige. Sige. Sige, unsay mo ti, tubag ti. Assist mo, so. Assist.
Di ako dito, ako dito. O sa Jay Unyaro, di ka na sa Jay Unyaro.
Sige.
Ikaw.
Ikaw.
Ako na.
Siya sa uma naman ka. Siya, ikaw, tubag.
Sanina mo puti. Sanina mo shirt mo puti. Tanaway mo tatay si tatay uti. Tatay iti. Ako na ko ta.
Sige, ikaw, ikaw.
Hali, hali. Ka ako, mama mo, tumanaw ng science, sinambag ko nag super science.
Oh, grabe. Sige, ikaw. Super science. Ih, dali. Sige.
Sanina mo violet, shirt mo violet. Tanawa nakaulit og bayot nga ulit.
Agoy, ikaw. Sige.
Wala ko mama yun na kumanta ng mon.
Ayaw na.
Pumunta ng mon. Wa ka balik kay gibagbagan ni Balmon pilit sa mon.
Oh, grabe. Sige, ikaw. Sige, dali ah. Sige, ti, dali ate.
Tapalon. Ikaw ni mo apilon. Ayaw mas.
Sige na, sige, ikaw na, dali na. Ikaw na, ti. Otro dong, nga nakalimot sa dong.
Lalagyan ko ni mo apilon.
Musikag pangaway. Sige na mo bira-bira si Ate Datdat.
Agi. Ay, ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Ah, time's up.